Praise God, hallelujah, praise the Lord. Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. Yan, habang nasa lunch break lang ako. Atin po ito kukunin sa may Old Testament, sa may Exodus chapter 14, verse 10 hanggang 14. Sabi po sa Tagalog, matinding takot ang naramdaman ng mga Israelita nang makita nilang dumarating ang Parao at ang mga Ehipsyo. <clears throat> Kaya dumaing sila kay Yahweh, sinabi nila kay Moises, "Wala na bang mapaglilibingan sa amin sa Ehipto, kaya mo kami dinala sa ilang para dito mamatay? Inilabas mo nga kami sa Ehipto, ngunit tignan mo ang nangyari. Hindi ba't bago tayo umalis, sinabi na namin sa iyo na ganito nga ang aming sasapitin? Sinabi na namin sa iyo na huwag mo na kaming pakialaman at bayaan na lamang kaming manatiling alipin ng mga Ehipsyo, sapagkat mas gusto pa naming maging alipin kaysa mamatay dito sa ilang." Sumagot si Moises, "Lakasan ninyo ang inyong loob, huwag kayong matakot. Tignan na lang ninyo kung paano kayo ililigtas ngayon ni Yahweh. Hindi na ninyo muling makikita ang mga Ehipsyong iyan. Ipagtatanggol kayo ni Yahweh, pumanatag lamang kayo." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So salamat sa Panginoon. So dito, mga kapatid, itong Exodus chapter 14, ito po yung history na kung saan ay pinalaya ng ating Panginoon, ng Diyos, ang bayan ng Israel sa pagkaalipin sa lugar po ng Ehipto. At dito ay <clears throat> hindi naman ganun kadali, no, na bigla na lang pumayag ang Paraon na palayain ang mga Israelita. Kaya nagpadala pa ng mga salot, no? <laughs> Nahanap ko yung word, no? Yun ang salot para lang makonvince, no, ang Parao, hanggang ang pinaka-last na salot na dumating sa kanila ay lahat ng mga panganay ay naubos, namatay, no? At dito, mga kapatid, nagdesisyon yung Parao na palayain na itong bayan ng Israel, itong bayan ng Israel o ang bayan ng Diyos. At dahil dito, marami ring mga Ehiptohanon na kung saan ay nagsabi, no, bakit mo hinayaan na umalis yung mga Israelita dito? Sabi nila, sino yung magtatrabaho na sa atin, di ba? Sino yung magtatrabaho na para sa atin kung papaalisin mo sila, no? So, sa madaling sabi, nagbago yung isip ni Parao at naging matigas uli yung kanyang puso at hinabol itong mga Israelita.
At dahil nga doon yung sa binasa natin, nang nakita ito ng mga Israelita, grabe, no, matinding takot ang naramdaman ng mga Israelita na makita nilang dumarating ang Parao at ang mga Ehipsyo. Kaya dumaing sila kay Yahweh, no? Matindi yung kanilang takot. Kasi bakit? Kasi siyempre kilala nila eh yung ugali ng Parao, alam nila yung ugali ng mga Ehipto, no? Ehipsyo. Alam nila eh. Kasi bakit? Kasi matagal silang naging alipin sa lugar ng Egypt, no? Kaya nga grabe yung takot nila nang sila ay hinabol. At sabi doon, dumaing sila kay Yahweh. Sila ay nagpray, sila ay they cried out, no, sa Diyos. At pagkatapos nilang mag-cried out, no, <laughs> pagkatapos nilang dumaing, no, kay Yahweh, sinabi nila kay Moises, "Wala na bang mapaglilibingan sa amin sa Ehipto, kaya mo kami dinala sa ilang na ito para mamatay?" No? Una, dumaing sila sa kay Yahweh. After nilang dumaing kay Yahweh, nagreklamo sila kay Moises, no? Sabi nila kay Moises, "Wala na bang mapaglilibingan sa amin sa Ehipto at dinala mo pa kami dito sa ilang para mamatay?" Which is, kung titignan natin, hindi naman si Moises ang talagang may plano, no, na sila ay palayain sa lugar ng Ehipto. Si Moises naman ay instrumento lang ng Diyos para sila ay mapalaya sa pagiging alipin sa lugar ng Ehipto, no? Hindi naman si Moises, no? Si Moises ay napag-utusan lang, no? Tapos siya pa yung nasisi. <laughs> Diba? Which is, kung titignan natin, no, sa buhay natin minsan, kapag tayo ay <laughs> nauutusan, minsan eh tayo yung sumasama yung paningin ng tao sa atin, no? Minsan na tayo yung akala nila tayo yung nagdesisyon, tayo yung gumawa nyo, no? Hindi nila muna tinitignan na ikaw ay pinag-utusan lang, di ba? Kasi ikaw ay sumunod lang. Kasi pag hindi ka naman sumunod, ikaw naman yung sabi nga is malilintikan, no? Ikaw naman yung magkakaroon ng problema. Eh, which is kung titignan natin, eh, ang nag-utos kay Moises para palayain ang bayan ng Israel sa pagkaalipin sa lugar ng Ehipto eh ang Diyos, no? So paano ka makakapanghindi doon, no? Paano ka, kasi kung titingnan nga natin eh may mga alibay din si Moises, 'di ba? Na siya ay bulol, di ba? Nakita niya yung weakness niya, yung kahinaan niya. Pero siyempre, alam hindi nagkakamali ang Diyos eh kasi yun nga yung maganda, yung weakness natin. Sabi nga ni San Pablo, "When I am weak, I am strong." Kasi nga sa oras ng kahinaan mo, nandun natin nararanasan yung kalakasan ng Diyos. Kasi ganoon naman talaga eh. Diba? Kasi pag pinili ng Diyos yung mga malalakas, paano madi-display yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang kamangha-manghang gagawin? Kasi malakas na eh, no? Magiging sasabihin ng tao, eh, Hindi Diyos ang gumawa niya kasi malakas na tao yung ano eh. No, yung gumawa niyo, itong tao talaga to kasi kilala to, makapangyarihan to, malakas to, isang salita niya lang nakikinig sa kanila, sa kanya yung mga, kahit yung mga hari, kahit yung mga kilalang mga tao, di ba? Eh yung ginagamit ng Panginoon, yung masasabi natin na, sabi nga kung sa New Testament, yung mga katatawa, no? Yung mga mahihina. Kasi doon sa pamamagitan yun, madidisplay yung kapangyarihan ng Diyos na hindi dahil sa taong yun, hindi talaga dahil sa taong yun, hindi dahil talaga kay Moises, bakit nakalaya yung bayan ng Israel? Kasi nga, may mga himala eh, di ba? May yung mga salot, pagpapakita nyo na siya ay talagang sinasamahan ng Diyos, yung kanyang tungkod, naging ahas, kinain lahat ng mga ahas ng ano, na mga salamangkero ng Paraon, di ba? <clears throat> So ito yung ay <coughs> pamamaraan ano talaga dahil yun sa kapangyarihan ng Diyos to prove na yung talaga nag-utos sa kanya ay Diyos. Di ba? Yung nag-utos talaga sa kanya is ang Diyos para ipakita sa mga Parao, sa mga Ehipto, and the same time ipakita sa mga Israelita na hindi ito sa ganang akin, kundi ako inutusan lang na palayain kayo, no? Kasi matagal na nakita na ng Diyos yung hinanaing nyo, yung paghihirap nyo. So ngayon susolusyonan na ng Diyos. Kaso problema, ayaw nyo yung pamamaraan ng Diyos. <laughs> Yun ang problema minsan sa atin eh. Kasi gusto natin, ma-answer prayer tayo sa pamamaraan na gusto natin, sa gusto natin. Ayaw natin doon sa pamamaraan ng Diyos. Doon tayo minsan kasi nagkakaproblema. Diba? Hihingi-hingi ka sa Panginoon. Pero ang gusto mo, yung ang masusunod yung gusto mo. Which is hindi dapat yon. Kasi nga kapag humingi ka sa Panginoon, eh bahala siya kung ano ibibigay niya sa iyo, kung anong pamamaraan niya ibibigay sa iyo. Ang mahalaga doon, matanggap mo, hinihingi mo. Pero kung sa anong pamamaraan, bahala ang Diyos yun kung paano mo tatanggapin yun. Hindi mo pwedeng turuan ng Diyos. Diba? Kaya dito sa mga Ehipto, <laughs> ay dito sa mga Israelita, parang hindi nila nagustuhan. No, kasi nakita nila na, kasi bakit? Kasi nandun na yung grabing takot eh. No, sa kanila. Sinabi nila kay Moises, no, doon sila nagreklamo kay Moises. Sabi ni Moises, wala na ba mapaglilibingan doon sa Ehipto? Dadalhin mo pa kami dito sa ilang para mamatay, no? Kasi nakita nila yung ano eh, paparating na mga paraon eh, di ba? Parang inasabi na, oh, ito na yung ano, ito yung konsekwensya ng paglaya natin, ito yung konsekwensya ng pagsunod natin, no, sa sinasabi ni Moises. Di ba? Kasi lahat naman ng bagay may konsekwensya. Gumawa ka ng tama, may konsekwensya. Eh, siyempre, yung konsekwensya yung maganda. <laughs> No? Pag gumawa ka ng mali, ang konsekwensya niya hindi maganda. Ganun lang naman yun eh. Pag mabuti ginawa mo, yung may konsekwensya, may result, di ba? Eh kaso yung nakikita nila, Hindi pa naman yun ang pinaka-resulta eh, di ba? Eh parang sa ano yan eh, <clears throat> pag nagpaplano ka, tapos na yung plano mo, pero pag pinatupad mo yung plano mo, minsan may mga konti-konting problema, no, along the way habang ginagawa mo yung planong yun. Pero siyempre hindi pa tapos eh, di ba? Along the way may makita mo, may mga kulang, may mga problema na dapat ayusin, no? Eh sa tao yun, eh sa Diyos hindi eh. Kasi bakit inallowed yun ng Diyos? Kasi may gustong ituro ang Panginoon. May gustong kunin na behavior o ugali ng mga Israelita na gusto ng Diyos na mawala sa kanila, no? At malalaman po natin <laughs> mamaya, no? Nagreklamo, yun, nasabi ko <laughs> no, yung pagiging reklamador nila, no? Mga reklamador at reklamadora, <laughs> yan. Yo, ba ililigtas na kayo, magrereklamo pa. Yan, niligtas na, in-answer prayer na sila, magrereklamo pa kasi nga hindi nila nagusto. Parang hindi nila gusto yung pamamaraan. <clears throat> Kasi gusto siguro nila yung pagiging ano, parang ano lang, parang smooth exit. <laughs> Smooth exit, no? Parang wala ano talagang smooth na smooth, wala talagang problema, no? Inilabas mo nga kami sa Ehipto, ngunit tignan mo ang nangyari. Alam mo, sa totoo lang, indirect, hindi naman talaga sila kay Moises yung nagrereklamo eh. Kundi nagrereklamo sila talaga sa Diyos. Kasi bakit? Kasi si Moises instrumento lang naman eh. 'Di ba? Inutusan lang naman siya eh. So sumunod lang naman siya sa nagutos. Eh, kung titingnan natin, yung talagang nirereklamuhan nila dito, mga kapatid, ang Diyos. Kasi pinadala lang naman si Moises eh. Instrument lang naman siya eh. 'Di ba? Eh sumunod na lang naman si Moises eh. 'Di ba? O eh, sumunod na lang naman ako eh. Kung may reklamo kayo, doon kayo magreklamo sa nag-utos sa akin, di ba? Dito sa mundo, di ba? Kunyari, <clears throat> may boss ako, tapos may ako meron din akong katungkulan. Tapos yung boss ko sinabihan, oh, sabihan mo yung mga tao mo. O, sasabihin ko sila, oh, ito gusto ni boss. Oh, pero minsan nagreklamo ako sa kanila, nagreklamo sila sa akin. Pero yung reklamo nila, eh ako naman sumunod lang naman ako, eh, no? Kung may reklamo kayo, doon kayo magreklamo sa nag-utos sa akin, di ba? <clears throat> Ganun yun eh. Di ba? So, sabi doon, ngunit tingnan mo ang nangyari, no? Talaga naninisi pa sila. Yun ang problema sa mga Israelita na gusto tanggalin ng Diyos, yung pagiging reklamador nila at yung mahilig sila manisi. Di ba? Sinabi na namin sa iyo na huwag mo na kaming pakialaman. <laughs> Sinabi na namin sa iyo na wag mo na kaming pakialaman. No? Parang gusto nila masyado kang pakialamero kasi Moises eh. No, okay na, sabi nila. Pabayaan na lamang kaming manatiling alipin sa Ehipto, sabi niya. Huwag mo na kaming pakialaman at pabayaan na lamang. Yun ang sinasabi nila kay Moises. Eh, sabi kasi ng Diyos, kailangan kayong palayain eh. Pero sabi nila, mas kontento na sila maging alipin sapagkat mas gusto pa naming maging alipin kaysa mamatay dito sa ilang. Tama? Mas gusto pa nila maging alipin kaysa lumaya. <laughs> Kung nalagay natin sa spiritual at sa buhay natin, may marami tayo, ang Diyos gusto tayong palayain eh, di ba, sa pagkaalipin. Kasi marami umaalipin sa atin, hindi man tayo katulad nito na literal na inalipin sila ng Ehipto. Tayo maraming maalipin sa atin, alipin sa karamdaman, alipin sa bisyo, alipin saan? Sa mga hindi magagandang asal at pag-uugali, no, di ba? Kasi anumang bagay na kumukontrol sa atin na hindi natin kontrolado, ang anumang bagay na hindi natin kontrolado, tayo yung kinukontrol yun. No, kapag ikaw na yung kinukontrol yun, alipin ka doon. Yung kasi wala kang lakas para paglabanan yun. Di ba kunya, vices. Oh. Alam mo nakakasama sa'yo, pero ginagawa mo pa rin. Parang wala kang lakas na panghindian ang usok, <laughs> di ba? O kaya yung agua di pataranta, di ba? Eh, alipin ka doon kasi <clears throat> hindi mo siya kayang kontrolin eh. Yung ano doon is control, no? Hindi mo kayang kontrolin. Imbes ikaw yung nagko-control, ikaw yung kinokontrol. Di ba? Marami. Maraming klase ng pagkakaalipin sa atin, no? Alipin sa utang, no? Sa sama-samang ugali, no? Alipin, maraming klase ng maalipin sa atin na gusto ng Diyos na tayo ay palayain. Pero imbes na dapat ang maging reaksyon ng mga Israelita is magpasalamat dahil nga sa kagustuhan ng Panginoon na palayain sila, yung iba nagreklamo pa. <laughs> Di ba? <laughs> Ano ba talaga ang gusto mo? Lumaya o manatiling alipin? Pero itong mga Israelita ng time na ito, mas gusto pa nilang maging alipin kaysa mamatay sa ilang. <clears throat> Amen. So sabi dito, sumagot si Moises, lakasan ninyo ang inyong loob, huwag kayong matakot. Di ba? Ganun eh. Sabi, lakasan ninyo ang inyong loob, huwag kayong matakot. Kasi ang ano dito is na ano sila eh, nawala, grabe yung takot na naramdaman nila. Eh siyempre alam natin na ang Panginoon, ang gusto ng Lord na hindi tayo matakot. Dapat lakasan natin yung loob natin, di ba? Kasi ang tao na may lakas ng loob, yung takot kasi minsan mga kapatid, ano eh, kapag ito yung naghari sa buhay natin, nawawalan tayo ng ano, yung kumpiyansa ba?
Di ba? Sabi nga, kung sa amin sa Iloilo, no, sa sobra kakulba, ang diskarte <laughs> naguba, no? Maraming tao magaling sana eh, no? Magaling na manlalaro, pero dahil natakot, no, ile-lay up niya na eh, no? Kung sa ano pa, ile-lay up niya na. Kaso, dahil natakot siya dun sa haharang sa kanya, no, inano niya pa, inartihan niya pa, no? <laughs> No, yung simpleng layup niya, mas <laughs> ano niya pa dahil sa takot niya, nawala siya sa focus. 'Di ba? So, yung diskarte niya na maganda sana, nasira dahil sa takot. No. So, ganun eh. 'Di ba? Pag tayo ay pinagharian ng takot, kaya sabi ng Panginoon na ni Moises sa mga Israelita, lakasan ninyong loob, no? O, doon tayo humugot ng lakas doon sa pangako ng Diyos na kayo ay palalayain. Humugot kayo ng lakas na ang Diyos kasama natin. 'Di ba? Kasi minsan ano 'yan eh, parang tayo nanghihina minsan kasi akala natin hindi natin kasama ang Diyos. 'Di ba? So kapag alam mo na mapapanaligan, maaasahan, kunyari sa mga dito lang sa mundo, kung yung alam mo yung sinasandalan mo ay malakas na tao, mapagkakatiwalaan na hindi ka iiwan, panatag ang puso mo eh. 'Di ba? Kunyari, may nag blow out, no? May nagyaya. O, kain tayo sa ano? Kain tayo sa Eat All You Can. <laughs> Yan, Eat All You Can, di ba? Dahil malaki yung tiwala mo sa taong yung nagyaya na kumain sa Eat All You Can, panatag yung puso mo. No, kahit walang laman kang pera, kahit wala kang pera sa bulsa mo, panatag yung puso mo. Kasi bakit? Alam mong may capacity ang taong ito na magbayad ng kakainin nyo. Kaya nga eat all you can eh, di ba? <clears throat> May kapasidad, may kakayanan yung tao na nagyaya sa'yo na kaya niyang bayaran ang lahat ng kakainin nyo. Di ba? Kaya malakas yung loob mo. No? Pag sabi niya, "Oh, kain tayo sa labas, kain tayo sa Eat All You Can." Yes, yes kaagad, di ba? Magbibihis ka agad, wala nang pagdududa. Kasi bakit? Kasi <clears throat> pinangahawakan mo at kilala mo yung taong ito. So how much more sa Diyos? Kaya kung isipin natin, bago sila inilabas sa lugar ng Ehipto, pinakita na sa pamamagitan ni Moises na si Moises ay sinasamahan ng Diyos at pinakita ng Diyos yung kanyang kakayanan, yung kanyang magagawa. No? Pero napanghinaan sila ng loob. No, nakalimutan nila yung ginawa ng Diyos na himala, nandoon pa lang sila sa Ehipto. No, minsan ganun minsan tayo eh. Minsan napanghinaan tayo ng loob kasi minsan nakakalimutan natin yung kabutihan ng Diyos na ginawa sa buhay natin. Nakakalimutan natin yung mga Mga imposibleng bagay pero naging posible dahil sa pananampalataya natin sa Panginoon. Di ba? Na kung paano tayo iniligtas, kung paano tayo ay pinagaling, kung paano yung mga problema natin na sa tingin natin ay hindi natin kayang solusyonan, na parang wala ng pag-asa, pero nakamit natin yung pag-asa nyo, nabigyan tayo ng lakas, di ba? Napagtagumpayan natin yung mga bagay na yun. Minsan nakakalimutan kasi natin. Di ba? Kasi dinadaig tayo ng takot sa mga bagay na hinaharap natin sa kasalukuyan, sa panahon natin ngayon. Di ba? Kasi bakit yung takot nila, di pinagharian sila ng takot kasi dahil nakita nila eh. No, na paparating yung Parao at saka yung mga Ehipsyohanon, no, yung mga kaawal. Kaya minsan ganun sa buhay natin, huwag tayong matakot sa mga bagay na nakikita natin. Kaya nga yung pananampalataya ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita. Kasi yung mga bagay na nakikita natin, minsan malaki talaga itong epekto na nakasisira sa tatag at lakas ng loob natin kahit sa pananampalataya natin. Kaya nga sabi, "Fix your eyes unto Jesus, the author and the perfecter of our faith." Pero siyempre, ng time na yun, wala pa yung ating Panginoon, pero yung titingnan nila na yung ginawa ng Diyos sa buhay nila, no, yung himalang ginawa ng Diyos. Diba? Kaya sabi naman ni Moises, "Lakasan ninyong loob, huwag kayong matakot. Tignan na lang ninyo kung paano kayo ililigtas ngayon ni Yahweh." Di ba? Kaya maganda rin sinabi ni Moises eh. No, hindi niya sinabi na tignan niyo na lang kung ano yung gagawin ko, no? Hindi niya sinabi, ano to? Look, ganyan. May pumapasok sa <laughs> utak ko, no? Hindi niya sinabi na <coughs> leave it to the expert o kaya ano, watch and learn. <laughs> Diba? Hindi naman ganun sinabi ni Moises eh. No, watch and learn kung anong gagawin ko. Kundi yung sinabi niya is, pinanghawakan ni Moises, "Lord, tinawag mo ako dito eh. No, ikaw yung nagtumawag sa akin." Kaya ang inano ni Moises is, tingnan niyo na lang kung anong gagawin ng Diyos. No? Para sinabi niya, kasi siya yung nirereklamuhan eh. No? Sabi niya, lakasan niyo ang loob, no? Tingnan niyo na kung anong gagawin ng Diyos na tumawag, parang sabi niya, na tumawag sa akin, no? Kasi kung ako lang naglabas sa inyo sa Ehipto, ay wala na, no? Ano na to? End goal na, <laughs> ano na, end, ano na to? Dead end na, no? Pero hindi eh, ang Diyos eh. No? Kasi ang Diyos yung nagplano nito. At siyempre, dahil ang Diyos ang nagplano, hindi hayaan ng Diyos na hindi matupad yung plano niya. <laughs> Yun ang kagandahan sa Diyos, no? Kapag ang Diyos ang nagplano, hindi niya pahihintulot, hindi niya hayaan na yung kanyang plano hindi maganap. Magaganap at magaganap yung plano niya. Di ba? Yun ang kagandahan, no? Kaya nga kung minsan tayo may mga plano sa buhay at hindi nangyayari yung mga plano natin sa buhay natin. Pero ang maaasahan natin at talaga makakaasa tayo na kapag ang Diyos may plano sa buhay mo, Magaganap at magaganap yung plano ng Diyos, no? Gustuin mo man o hindi, ang Diyos pa rin ang gagawa ng paraan para yung kanyang plano sa buhay mo ay maganap. Yan. Hindi na ninyo muling makikita ang mga Ehipsyong iyan. Ipagtatanggol kayo ni Yahweh, pumanatag lamang kayo. Yan. No? Ipagtatanggol kayo ni Yahweh. Pumanatag lamang kayo. No? Kalma. Yan. Diba? Sabi nga, kalma. Yan. Baby, kalma. <laughs> Yan ang gusto ng Diyos. Kalma lang. Relax ka lang. O, kung may ang taong may tiwala sa Panginoon, ano man yung kanyang nakikita, ano man yung kanyang pinagdaraanan, ano man yung sitwasyon ng buhay niya, kalmado lang yan. No? Kalmado yan kasi alam niyang merong gagawin ang Diyos. Di ba? Sabi niya, hindi niyo na makikita yung mga Ehipsyong yan kasi alam naman natin kung anong nangyari. Di ba? Pero ang pinaka, ano talaga dito mga kapatid is makita natin yung, ano eh, ang gustong kunin dito ng Diyos yung pagrereklamo nila eh. Kasi yung pagrereklamo nilang ito, kahit pa makita mo na hinati yung dagat, ang nakatawid sila sa tuyong lupa, di ba? Sa kabila niyon, hindi pa rin natanggal sa kanila yung pagiging reklamador at reklamador eh. Di ba? Yung espiritong yun eh, kita mo hanggang ngayon, <laughs> di ba? Marami pa rin mga reklamador, no? Susunod na lang, magrereklamo pa. Di ba? O katulad nito, mga Israelita, sumunod nga, eh kaso reklamo naman na reklamo. Di ba? Reklamo naman reklamo. Kaya yung espiritu nitong mga ano to, hanggang ngayon, sa kapanahonan natin, hanggang ngayon, nandito pa rin. <laughs> Susunod na lang sa Panginoon, dami pang reklamo, dami pang pinaghahanap, di ba? Hindi na lang yung sumunod na lang. Di ba? Pagtatanggol kayo ni Yahweh, pumanatag lamang kayo. Yun ang kagandahan dun eh. No? Ang Diyos ay yung magtatanggol sa atin eh. So, parang ano yun, leave it to the Lord, no? Bahala si Lord, no? Ilagay mo sa kamay ng Panginoon. Ang mahalaga, gawin mo yung part mo. Sabi nga, do your part and God will do His part, no? Di ba? Give your best and God will do the rest. <laughs> Parang ganun, di ba? Gawin mo yung ano ba yung pinagagawa sa'yo? Gawin mo, di ba? At yung hindi mo na magagawa, eh, wag mo nang gawin kasi gawain na ng Diyos yun. Ang problema kasi minsan, pati yung para na yung part na ng Diyos, gusto mo pang gawin. <laughs> Di ba? Yun ang problema minsan eh. No? Eh, part na ng Diyos yun eh. Ha? Kanya ng part yun eh. Pero gusto mo, pati yung part ng Diyos, gusto mong gawin, no? Kasi minsan maraming pabida eh. <laughs> No? Pabida ka rin eh. No? Pabida ka rin eh. Yan ang problema minsan, no? Kapag yung mga naglilingkod sa Panginoon, mahilig magpabida. <laughs> Bida-bida, no? O mamaya-maya, kakamot-kamot ng ulo. Kasi bakit? Kasi hindi niya naman pala alam kung anong gagawin niya. Kasi bakit? Kasi hindi na sa iyo yun eh. Gawin mo lang kung ano yung pinagagawa sa iyo ng Diyos. Tapos yung, kunyari, oh, sabi ng Lord, oh, mag-preach ka dyan. I-preach mo yung salita ko. Pagbabago ng buhay. Yan.
Eh, gawin mo, mag-preach ka lang dyan about sa pagbabago, new life, di ba? Pero yung baguhin mismo yung buhay ng tao, hindi mo na trabaho yon. Trabaho na ng Diyos yon. Pinagagawa lang sa iyo is ipahayag mo yung new life, paano magbabago yung buhay ng tao kapag na kay Kristo. <clears throat> Natanggapin nila yung Panginoon, magsisi sa kanilang kasalanan, di ba? Para magkaroon ng pagbabago ng buhay. Eh tapos pipilitin natin yung tao magbago, eh hindi natin trabaho yon. No, kapag pinipilit mo na yung tao magbago, eh ikaw lang gumagawa nyo, no? Parang gusto mo nang maging Diyos. <laughs> Gusto mo na maging Diyos kasi gusto mo pilitin yung tao. Eh. Hindi natin trabaho na baguhin ang buhay ng tao. Ang trabaho natin, ipahayag yung salita ng Diyos na nagbabago sa buhay ng tao. Pero yung pagbabago ng tao, trabaho na ng Diyos yan. Di ba? Trabaho ng Diyos yan. Ha? Kasi minsan pati trabaho ng Diyos gusto natin gawin. <laughs> No? So, yun lamang, mga kapatid, no? Lakasan natin ang loob natin. Huwag tayong matakot. No? Ang Diyos ang tumawag sa atin, gawin natin kung ano man yung bagay na pinagagawa na sa ng Diyos sa atin, iwasan natin yung puro tayo reklamo ng reklamo. Di ba? Kasi in the end, mga kapatid, pag naging leader ka rin, hindi mo rin gugustuhin na yung mga follower mo, yung sumusunod sa iyo, mga reklamador din. <laughs> Di ba? Hindi lang sa paglilingkod ha, kahit sa trabaho eh, di ba? O pag nagkaroon ka ng posisyon sa trabaho mo, meron kang pamamahalaan, no? Matutuwa ka ba kung yung mga nasa ilalim mo is puro na lang reklamo-reklamo, di ba, sa trabaho, no? Ang ganda, ganda na ang trabaho nila, magrereklamo pa, di ba? Hindi mo naman ikatutuwa yon eh. Ganon din eh, sa Panginoon, di ba? Kaya nga napakahalaga doon, magtiwala tayo sa Kanya. Di ba? Ano man yung mga hinaharap natin, huwag tayong mapanghinaan ng loob. Panghawakan natin yung kanyang salita, panghawakan natin yung kanyang mga pangako, di ba? Na tayo, sabi ng Panginoon, "Hindi kita iiwan, ni pababayaan man." Yung pa lang yun, eh, solve na tayo doon. <laughs> No, yung sinapangako ng Diyos, "Hindi kita iiwan, ni pababayaan na." Solve na tayo doon eh. Yung pa lang, okay na eh. Di ba? Solve na. Yan. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat isa po sa atin at nawa ay patuloy siyang mangusap, no? Ipahayag niya anuman ang kanyang kalooban sa bawat isa po sa atin. At tayo kanyang gabayan sa lahat ng ating mga lalakaran ay nawa tayo ay makalakad ayon sa kanyang kalooban. So yun lamang, mga kapatid, and God bless sa ating lahat. Hallelujah.